Nagtrend na naman si Carlo Aquino sa performance at Miss Bacolod Masskara 2023. Pinag-uusapan ng netizens ang tila wala sa tonong pangharana ni Carlo Aquino sa mga kandidato ng Miss Bacolod Masskara 2023 pageant na ginanap nitong nakaraang October 16. Inawit ni Carlo ang sikat na kantang Paraluman ng singer na si Adi. Pero base sa kumalat na video, off-key siya sa kanyang performance. Dahil dito, pinagpistahan ng netizens ang video ng kanyang performance. Komento ng isang nagpost sa X, "Tawang-tawa ako. Feeling niya ata, siya si Neo." Pabirong komento ng isang netizens, "May problema yung mic." Hirit pa ng isa, "Ako yung nahihiya me. While watching it live, Diyos ko, naninindig balahibo ko sa second-hand embarrassment." Post naman ng isa, "Carlo Aquino, utang na loob, mag-artista ka na lang." Ilan nga lamang yan sa mga netizens na nag-comment sa ginawang performance ni Carlo Aquino. Tanong naman ng isa pa, "Carlo Aquino, bakit?" Wala pang komento si Carlo ukol dito. Si Carlo ang bagong dagdag sa listahan ng mga aktor na nagtrending dahil sa kanilang wala sa tonong pagkanta sa mga local beauty pageant. Nauna nga sa kanya si Marco Alcaraz sa Binibining Urdaneta City 2022. Sa Urdaneta, Pangasinan noong December 2022, ito ay dahil sa off-key umano nitong pagkanta ng Ngiti, na orihinal na awitin ni Ronnie Liang. Sumunod sa kanya si Luis Hontiveros na nag-viral ng husto ang pagkanta niya ng Jopay, na original song ng Mayonnaise sa Miss Pagadian 2023 noong June 19, 2023. Gayon din si Albie Casino na nag-perform naman sa Grand Coronation ng Mutya ng Cotabato 2023 noong August 25. Sa mga nagsulputang video sa social media matapos ang performance ni Albie kung saan inawit niya sa harap ng mga kandidata ang Habang Buhay ni Zack Tabudlo. Nagkomento ang ilang netizens na tila nilasing daw muna sa backstage ang aktor bago isinalang sa entablado.
Si Carlo Jose Liwanag Aquino, o mas kilala bilang Carlo Aquino, ipinanganak noong September 3, 1985. Isang artista at musikero na kilala sa pagiging nangungunang mang-aawit ng bandang Collide at dating JCS kasama sina John Prats at Stefano Mori. Nakamit ni Aquino ang kritikal na pagkilala para sa kanyang pagganap sa 1998 na pelikulang Bata Bata, Paano Ka Ginawa, kasama ang batikang aktres na si Vilma Santos, batay sa premyadong nobela ni Lualhati Bautista.